What's up mga pale? Uh, papasok kami dito sa haunted house. Ayun. Pa mga pale, nandito kami sa loob ngayon ng ano, ng isa sa pinakalumang bahay dito sa Binangonan. Ayan, dito sa uh, Pantok, Binangonan, Rizal. Ayun, napakalupapakita ko sa inyo. Pasok kami dito sa haunted house. Ayan. Lumang-lumang bahay dito sa Pantok, Binangonan, Rizal. Ayan. Ayan ang mga kwarto. Ayan, mga C R. Oh. Ayan, may, may ano pa doon. Ayan, may kwarto pa doon. Napakadilim. Ayan, kitang-kita nyo naman yung mga bintana. Yung mga bintana, ano niya. Mga lumang-luma na talaga sila. Ayan oh. Mga sira-sira na. Ganyan, alam ko yung mga ganyan. Ano yan eh. Sa mga shell, gawa sa mga shell.
So yun guys.
Ayan oh, ang dilim ng mga ano, ng mga...
Nakakatakot dito guys.
Grabe, sobrang nakakatakot dito.
Talagang luma-luma itong bahay na to. Uy, ano yun?
Ayan oh, may kwarto dito.
May ano yun na, pala.
Kwarto. Ay, kwarto ba? Parang, parang C R to eh.
Ano na?
Ayan oh, mga lumang C R. Grabe oh. Ayan.
Grabe, luma-luma, no?
Oo. Sobrang nakakatakot talaga pagka mag-isa ka lang dito. Ayan tol, tara ka dito tol. Merong ano dito eh.
Manhole.
Oo, ayan tol, may manhole. Ayan, nandyan yun.
Ito, may ano, may brief.
May short. Ayan oh.
Ito, may brief.
Ayan, may kwarto pa dito mga bali. Oh. Ito, ito yung malaking butas oh.
May manhole.
Ayan oh. May flashlight ba kayong dala? Ilawan mo tol. Ilawan mo. Ayan oh, napakalalim ng butas. Ilawan mo sa ilalim tol. Ayan oh. Ayan mga pale, oh, kita nyo. May butas pa yung papasok doon sa loob. Ayan oh, napakalalim tapos may mga damit.
Grabe, nakakatakot talaga dito.
Ayan oh, may daming underwear sa loob. Ang sabi ng mga taga dito, tapunan daw yan ng mga patay. Ayan oh.
Nakakatakot dito, tol.
Sobrang haunted house talaga oh. Kita nyo.
Tayo, tol.
Ayan oh. Ay, may papasok pa doon. Ayun oh. Ayan oh, daming ano. Tapos ayun oh, papasok siya doon sa loob. Ayun oh. Malawak pa yan yung ilalim. Grabe, nakakatakot dito mga pale oh.
May C R dito.
Diba? Kaya tara, tayo lumabas na. Grabe, yung mga sina pang sinauna talaga yung ano. Ayan, ang mga bintana, oh. Ah! Grabe, kala ko kung sino. Basta, kala ko mumo eh. Ayun ang loob ng bahay, mga pale, oh. Sobrang dilim. Halos wala kang makita. Kaya, dito kami nag-shoot kasi uh, gagawa kami ng uh, horror film para ngayong November one. Ayan. Ginagawa namin ngayon yung first part. Ayun, oh, daming bata mga nanonood dito. Ayan, oh. Ayan, mga di namin kilala yan. Mga nagpuntahan dito. Sumama dito. Ayan yung bahay, mga pale. Grabe mga pale, oh. Nakakatawa. Eh! Alas dose pala to. Pala ako. <coughs> Diyan kami magsushoot mga pale, eh, no? Napakadilim, oh. Haunted house, eh. Ay! Ito pala.
Hindi mo dalang tag kanina. Bobo niyan.
Si ano, si Chano.